Chairman.
Ah, yes, yes po, Ma'am Ali. Ang, actually po, kung napansin nyo, sampung araw lamang ang naibigay namin na period para makapagparehistro yung mga kababayan natin.
Oo.
Uh, August one to ten lamang. Dapat sana nga mas mahaba yan. Kaya lang po, katatapos lang po kasi ng May twelve uh, national local elections natin at sadya po napakaiksi yung binigay na paghahanda natin uh, up to December one na, na barangay and S K elections. Kung kaya naman sa sampung araw na yan, minarapat lang namin na magkaroon ng registration para po may mairehistro tayo na fifteen to seventeen years old na magpaparticipate sa Sangguniang Kabataan.
Mm-mm. Mm.
Otherwise, kung hindi po, wala po tayong present na registrants na fifteen to seventeen years old.
Mm.
Kaya sana po masadya, masamantala ito ng mga kabataan na ganyan po ang edad.
Mm-mm.
Siyempre, yung mga hindi pa rin nakapagpaparehistro simula pa ng matagal na o kaya naman yung mga na-deactivate dahil hindi nakaboto ng dalawang magkasunod na halalan.
Mm-mm. Oo. So ano, Chair, no, hinintay na lang nga natin na pirmahin na po ng ating presidente kung ano, no, ipapaliban itong B S K E elections next year, November twenty twenty-six. So kung sakali po uh, matuloy na po yung halalan next year para sa B S K E, ano na po yung mga magiging mga bagong uh, mga bagong batas para sa B S K E? Kasi dati-rati three years tapos na-extend dahil nga sa pandemya. So ngayon po, uh, magiging apat na taon na po ang kanilang ano, posisyon. Pa- pakikwento po kung ano yung mga pagbabago ang mangyayari kung ikaw po ay nahalal bilang isang B S K E.
Yes po, uh, Ma'am Pat, sabi po nung panukalang batas na uh, ang termino na ngayon ng mga miyembro ng barangay at S K ay apat na taon sa halip na tatlong taon lamang. At dati-dati po ang uh, pwede pong bilang ng panunungkulan ng isang barangay official ay three consecutive terms, which is more or less nine years.
Mm-mm. Mm-mm. Oo.
Ngayon po, subject na sila sa only one re-election. Kung sakali, four years plus four years, eight years na yon. At pagkatapos, hindi na sila pwedeng tumakbo sa naturang posisyon muli after nung eight years na yon.
Oo.
Doon naman po sa Sangguniang Kabataan, dahil siyempre nga, kung sila ngayon ay twenty-four anyos halimbawa at, at tatakbo sila, uh, apat na taon yon, twenty-eight, so therefore, hindi na rin po daw sila mabibigyan ng another term. So isang term lang po ang uh, nakalagay na proposal para sa Sangguniang Kabataan.
Mm.
Mm-mm, mm-mm.
One four, one four-year term.
Mm-mm.
Yes po, tama po kayo.
Okay. Mm-mm.
Um, Chairman, ano lang ako, curious lamang ako kasi uh, noong twenty twenty-three, yung Supreme Court um, declares na unconstitutional yung postponement noon ng uh, B S K E. Etong particular instance na ito, yung mga meron pa rin pong uh, kung may question yan, ano, kung yan po ay hindi labag sa nineteen eighty-seven Constitution, na muli nga ito, na pagpapaliban po ito.
Yes po, Ma'am Ali, una, uh, siyempre kahit pa mapirmahan ng ating Pangulo at maging batas yan, siyempre kaya po tuloy-tuloy din yung ating paghahanda, sure na sure na may pupunta sa Korte Suprema at magke-question sa legalidad ng naturang uh, batas.
Mm-mm.
Although ang kaibahan po ng batas na ito ngayon at yung dating pagpapaliban, ito kasi nagpi-fix ng term. Yun naman talagang nagre-reset ng halalan.
Mm.
Yung nakaraan ito, pinifix ang term from three years to uh, four years. And so meron daw ibang twist itong uh, pagbabago po na ito. And uh, kaya po nung nakaraan, kita niyo po na-declare na unconstitutional, buti po handa rin po ang Commission on Elections na magsagawa ng halalan nung, uh, nung uh, December na yon ng twenty twenty-three. Ang sinasabi naman po ay ito daw po ay unconstitutional na sapagkat magkakaroon daw po ng term extension mm. yung mga nahalal noong twenty twenty-three.
Mhm.
Sabi naman ng mga nahalal noong twenty twenty-three, Ma'am Ali, Ma'am Pat, teka muna, pagka naman nag-election tayo ng December, cut short din ang term namin. Mm. Two years lamang dahil December lang kami nahalal at pagkatapos ay matatapos na muli ng December din.